Unang Mga Kronika, Kabanata 28. At pinulong ni David ang lahat na prinsipe sa Israel, ang mga prinsipe ng mga lipi, at ang mga punong kawal na mga pulutong na nagsisipaglingkod sa hari ayon sa halinhinan, at ang mga punong kawal ng lilibuhin, at ang mga punong kawal ng dadaanin, at ang mga katiwala sa lahat ng tinatangkilik at pag-aari ng hari at ng kanyang mga anak, na kasama ng mga pinuno at ng mga makapangyarihang lalaki, lahat ng makapangyarihang lalaking matapang, sa Jerusalem. Nang magkagayoy, tumayo si David na hari sa kanyang mga paa, at nagsabi, "Dinggin ninyo ako, mga kapatid ko, at bayan ko sa ganang akin. Nasa aking puso ang ipagtayo ng isang bahay na pahingahan, ang kaban ng tipan ng Panginoon, at upang tungtungan ng mga paa ng ating Diyos. At ako'y humanda sa pagtatayo. Ngunit sinabi ng Diyos sa akin, huwag mong ipagtatayo ng bahay ang aking pangalan, sapagkat ikaw ay lalaking mandidigma at nagbubuka ng dugo. Gayon may pinili ako ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, sa buong sambahayan ng aking ama, upang maging hari sa Israel magpakailanman. Sapagkat kanyang pinili ang Huda upang maging pangulo, at sa sangbahayan ng Huda, ang sambahayan ng aking ama, at sa gitna ng mga anak ng aking ama, ay kinaluguran niya ako upang gawin akong hari sa buong Israel, at sa lahat ng aking mga anak, sapagkat binigyan ako ng Panginoon ng maraming anak. Pinili niya si Salomon na aking anak upang umupo sa luklukan ng kaharian ng Panginoon sa Israel. At kanyang sinabi sa akin, si Salomon na iyong anak ay siyang magtatayo ng aking bahay at ng aking mga looban, sapagkat aking pinili siya upang maging anak ko, at ako'y magiging kanyang ama, at aking itatatag ang kanyang kaharian magpakailanman, kung kanyang pamamalagi ang sundin ang aking mga utos at ang aking mga kahatulan, gaya sa araw na ito. Ngayon nga'y, sa paningin ng buong Israel, ng kapisanan ng Panginoon. At sa pakinig ng ating Diyos, sundin at suriin ang lahat na utos ng Panginoon ninyong Diyos, upang inyong ariin ang mabuting lupaing ito, at maiwang pinakamana sa inyong mga anak pagkamatay ninyo, magpakailanman. At ikaw, Salomon na aking anak, kilalanin mo ang Diyos ng iyong ama, paglingkuran mo siya ng sakdal na puso, ng kusang pag-iisip, sapagkat sinasaliksik ng Panginoon ang lahat na puso, at naaalaman ang lahat na akala ng pag-iisip. Kung inyong hanapin siya, ay masusumpungan siya sa iyo. Ngunit kung pabayaan mo siya, kanyang itatakwil ka magpakailanman. Mag-ingat ka ngayon, sapagkat pinili ka ng Panginoon upang ipagtayo mo ng bahay ang santuario. Magpakalakas ka at gawin mo. Nang magkagayoy, ibinigay ni David kay Salomon na kanyang anak ang anyo ng portiko ng templo, at ng mga kabahayan niyaon, at ng mga ingatang yaman niyaon, at ng mga mataas na silid niyaon, at ng mga pinakaloob na silid niyaon, at ng dakong luklukan ng awa, at ang anyo ng lahat na kanyang naisip sa pamamagitan ng Espiritu tungkol sa mga looban ng bahay ng Panginoon, at tungkol sa lahat ng silid sa palibot, tungkol sa mga ingatang yaman ng bahay ng Diyos, at tungkol sa mga ingatang yaman ng mga natalagang bagay, tungkol din naman sa mga bahagi ng mga saserdote at ng mga Levita, at tungkol sa lahat na gawain sa paglilingkod sa bahay ng Panginoon, at tungkol sa lahat na kasangkapan na ipinaglilingkod sa bahay ng Panginoon. Sa ginto na ang timbang na ukol sa mga kasangkapang ginto, sa lahat na kasangkapan ng sari-saring paglilingkod, sa pilak na ukol sa lahat ng kasangkapan na pilak ang timbang, sa lahat ng kasangkapan ng sari-saring paglilingkod, na ang timbang din naman na ukol sa mga kandelero na ginto at sa mga ilawan niyaon na ginto, na ang timbang sa bawat kandelero at sa mga ilawan niyaon, At sa mga kandelerong pilak, pilak na ang timbang sa bawat kandelero, at sa mga ilawan niyaon, ayon sa kagamitan sa bawat kandelero, at ang ginto na ang timbang na ukol sa mga dulang ng tinapay na handog, na ukol sa bawat dulang, at pilak na ukol sa mga dulang na pilak, at ang mga panduro, at ang mga mangkok, at ang mga saro, na taganas na ginto, at sa mga gintong tasa ay ang timbang sa bawat tasa, at sa mga pilak na tasa ay ang timbang sa bawat tasa, at sa dambana ng kamangyan ay gintong dalisay ayon sa timbang, at ginto sa anyo ng karo, sa makatwid bagay ang mga kerubin na nakabuka ang mga pakpak at lumililim sa kaban ng tipan ng Panginoon. Lahat ng ito'y sinabi ni David, aking naalaman sa sulat na mula sa kamay ng Panginoon. Sa makatwid bagay, lahat ng gawain sa anyong ito. At sinabi ni David kay Solomon na kanyang anak, ikaw ay magpakalakas at magpakatapang, at gawin mo, huwag kang matakot, o manglupaypay man, sapagkat ang Panginoong Diyos, na aking Diyos, ay sumasa iyo, hindi ka niya iiwan o pababayaan man, hanggang sa ang lahat na gawain sa paglilingkod sa bahay ng Panginoon ay matapos. At narito, may mga bahagi sa mga saserdote at sa mga Levita na ukol sa lahat na paglilingkod sa bahay ng Diyos, at magkakaroon sa iyo sa lahat ng sari-saring gawain ng bawat may kusang kaloobang tao na bihasa sa sari-saring paglilingkod. Ang mga punong kawal naman at ang buong bayan ay lubos na sa iyong utos.